Gusto mo ba magnegosyo pero wala kang pangpuhunan? Well, huwag ka na mag-alala. Kami na ang bahala sa'yo. Ipagkakatiwala namin sa'yo ang mga produkto na pwede mong ibenta. Ibalik mo lang sa amin ang puhunan at sa'yo na ang kita. Pag naging dealer ka namin, alam mo ba na makukuha mo lang to sa napakamurang halaga? Take note, utang pa yan ha. Ito yung mga product ni Personal Collection na trending na trending ngayon at pinagkakaguluhan talaga ng mga nakagamit na nito. Kaya naman napakadali nitong ibenta at paniguradong kikita ka. Lalo na sa panahon ngayon, talaga namang pataas ang pataas ang mga bilihin. Kaya naman, mas maganda may negosyo ka para makatulong na rin tayo sa ating pamilya. At dahil magiging dealer ka na rin namin, alam mo ba na pwede mo na rin malibre yung mga panggamit mo sa bahay? Kagaya ng panglaba, toothpaste, shampoo, sabon pampaligo, at iba pang ginagamit natin araw-araw. O di ba? Hindi ka na bibili sa tindahan at malaki na ang masisave mo. Nakakagamit ka na ng libreng products, kumikita ka pa kapag nakabenta ka. Kasi yung mga free products, iyon yung para sa'yo. Iyon na yung panggamit mo. Iyan ang mga benefits ng pagiging PC dealer. Kaya mag-member na kayo habang free membership pa kami. Isa ka rin ba sa mga nakasubok sa products namin? Dahil nagamit mo na ang products namin, alam mo na kung gaano siya kaganda. Sulit na sulit at talagang hahanap-hanapin mo dahil quality ang products ni Personal Collection. Ito nga pala yung mga best-selling products namin. Malaki ang kita dahil mura mo lang yan makukuha sa amin. Kailangan lang namin dito yung mga mapagkakatiwalaan. Baka ito na yung hinahanap mong negosyo ngayong taon. Ako nga pala, si Great Life Executive Ram Dalisay. Tutulungan kita para magkaroon ka ng magandang negosyo dito sa Personal Collection. Siya nga pala, we have more than 350 branches all over the Philippines. Kaya naman legit na legit tayo. At proud na proud kami na marami na kaming natulungang mga tao. Yung mga jobless, yung mga naghahanap ng mga trabaho, at yung mga hindi magkaroon ng trabaho. Nagnegosyo na lang sila dito sa Personal Collection dahil ito ay open sa lahat. Basta masipag at matyaga, sigurado ang pera mo dito kay PC. Kaya ano pang hinihintay nyo? Maging ka-PC na. Tara at magnegosyo!